Thank you po. Thank you. Kay Kopa. Abe ko, eto na naman ang abe nyo, abe ko. At dahil nga pauwi na tayo galing sa Angeles dahil nag-deliver tayo ng Abe Kos na damit. Ngayon dumaan tayo dito sa may LNW, abe ko, kaso nagugutom ako, abe ko, meron akong nakita nagtitinda ng manok, abe ko. Kahit ayaw mong bumili, abe ko, dahil maganda yung nagtitinda, abe ko, talaga nagparada muna ako, abe ko, kaso hindi siya pwedeng iparada si Duron dito sa daan. Kaya ang ginawa ko, nilipat ko muna sa kabila, abe ko. Dahil kapag nakakakita ng gurami yung camera ko, abe ko, talagang kusa siyang dumudurot, abe ko. Ngayon dito niya ako dinala, abe ko. Kaya anong gagawin natin, abe ko, bibili tayo ng manok, abe ko. At dahil nga medyo mainit, abe ko, saktong-sakto, meron silang libreng ginilo, abe ko. Kaya ginilo muna yung bibili natin, abe ko, bago yung manok, abe ko. Tapos may kumulait pa sa akin, ayan o, si Idol, abe ko. Nung sinigawan niya ako, abe ko, nagulat yung camera ko, biglang pumunta sa kanya, umalis sa akin, abe ko. Tapos bumalik na lang ulit sa akin yung camera ko. Tsaka na nga yun, nagbabayad na nga ako ng ginilo, kaso ayaw nilang tanggapin, abe ko. At saktong-sakto pala, kakabukas lang ng fried chicken ni Mang Delios dito sa may kanto, dito sa may LNW, abe ko. Napatsyempo pa tayo sa promo nilang free ginilo pala to, abe ko. Nasa kahabaan nga lang pala ng LNW to, abe ko. Ito yung street na to, nagawang Abe Ko Street to nung Maneldo, abe ko. Kaya kilalang kilala si Abe ko dito, abe ko. At habang iniintay ko nga pala yung manok dahil hindi pa naluluto, abe ko, meron akong napadaan dito, si Master NSD or kilalang John Paul Pangilinan dito sa may Angeles, abe ko. Laging nagko-comment at laging nanonood sa mga vlog natin ito, abe ko. At ayan na nga, nung naluto na yung mga manok na fried chicken, abe ko, lawen nyo naman yung gurami kalagu na, abe ko, ay malyaring e ka saligang e ka mamangan manok, abe ko. At eto nga pala si Mang Delio, sabi ko yung father niya at saka si mother niya. Abe ko, marami din pala silang branch na iba't ibang mga lechon manok dito sa may EPSA, sa may Balibago, abe ko, kaso hindi pa ako nakakapunta, abe ko. Pero ngayon, eto nga pala yung sa LNW, abe ko, 4 days pa lang daw to, abe ko, kaya buti na lang natsyempuhan natin, abe ko. Ayan nga pala yung Mang Delio's Kanto Fried Chicken, abe ko. Kaya kung tamad ka nang magluto ng ulam, abe ko, dito lang may 20 at saka may 25, meron ka ng ulam, abe ko. Nasi na lang talaga yung kulang, abe ko, at mabilis nga nilang nabalot yung aking kinuhang manok. Ay, in-order pa lang ng manok, <laughs> abe ko. Kapag talaga gurami yung kaharap ko, abe ko, natataranta ako, abe ko. Yan na nga, pauwi na tayo, abe ko, at isang kislap lang na mata, abe ko, nakauwi na tayo dito sa bahay natin, abe ko. Tignan nyo naman, balambak ka naman Jollibee, abe ko.
At dahil nga oras na, hindi na tayo pwedeng kumain ng kanin dahil kapag kumain tayo ng kanin, abe ko, tas matutulog tayo, paggising natin, bloated tayo, abe ko. Kaya ang ginawa ko, abe ko, pinagpuros ko na lang yung manok, abe ko, saktong-sakto, breast pa naman, abe ko. Tignan nyo naman, penyipsip ke pa ing gravy, kang atsu pa keng plastic, abe ko, penala ne pa mu nitang malagung gurami magtinda, abe ko. Hindi na uso yung arte-arte ngayon, abe ko. Kapag maarte ka ngayon, mate kang maranon, abe ko. Kaya kahit buto-buto, abe ko, kawawa talaga sa akin, hindi na natiran yung pusa, abe ko. Ganyan ako kumain ng manok kapag masarap, abe ko. Kaya maraming salamat sa mga sumusuporta kay BAP Soy at nanonood sa mga ating vlog, abe ko. Kaya paki-share nyo na yung video na to, abe ko, at pumasyal na kayo sa Mang Delio's Kanto Fried Chicken dito lang sa LNW, abe ko. Ingat kayo palagi. Thank you. Bye!